Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. So ito yung steel gate, stainless gate natin mga kasinit. Yung pinaka frame 2x3, yung design niya 1x2 na palapad. So na full weld na natin. Manipis lang yung full weld kasi ang gamit natin ay stick rod lang na stainless. Wala tayong argon gas ngayon. Ayan o, naka full weld na siya. Ready to ano na yan, hasa popping. Ayan o guys. So pagka gumamit tayo ng stick rod para hindi magkalat yung flux niya, meron tayong sikreto na kwan, doon ka lang magbabuffing sa may maghahasa sa may tapat ng ano na full weld, ganyan oh. So pag wala kasing protection, magkalat yung flux dito. Kaya ang protection natin, nagbutas tayo ng hardiflex. Doon lang yung dugtungan, shoot lang doon, oh. O, yun lang yung weldingin mo, di wala na siyang yung pinaka-flux niya. Yan oh, dito lang tumatalsik yung flux, hindi pupunta sa stainless, sa kwan niya, sa paligid niya, hindi kakapit doon kasi mayroon tayong protection, oh. Doon lang, oh. Doon ka lang mag welding. Yun yung secret pagka ganito ang gamit natin, stainless rod, para ayan oh, wala siyang ano, walang flux dito sa gilid, sa dito banda walang mga flux, walang kumakapit. Dito ka lang maghahasa, tapos konting ano na lang yan sa gilid, buffing, kaya wala kang hindi aabot doon. Yan oh. Yan, nandyan lang siya oh. So ganyan, pag nilagyan mo ng ganyan, yan lang. So ganito guys, mayroon dito sa nagpahalang dito, mayroon tong pangalan, may lettering dito na stainless din. So makikita na niyo pagka ikakasa namin at saka yung pag-finish, may lagay namin yung ano, lettering, pangalan dito, pangalan sa may-ari. Kaya abangan lang niyo to guys, may ano pa to, limang bakod, isang unit na stainless gate. So Yan guys. Tumigil pa tayo ngayon sa kalan. Pero yung materyales natin sa kalan ang dami. Pagka nag-umpisa na naman tayo sa kalan natin, ito yung pipe na to. Stainless yan, oh. Ang haba yan, oh. Ang daming chamber yan, oh. Ayan guys, oh. 4. Yung 6 nandun sa baba. Yun, yung 6. At saka 3. Ayun, yung isa 6 yan. Tapos yung isa 3. Yung isang 3 ang kapal yan guys, oh. 6 mm yan. Itong di sa ice 5 mm. Itong stainless pipe 3 mm. Kaya marami tayong kuan guys, oh. Scrap na gawing tangke. Pag nag-umpisa naman tayo gagawa ng kalan, maraming kuan, oh. Gagawing tangke, oh. Ayan ito, oh. Ano, buo ano to. Yan guys, stainless yan, 2x3. Kaya yan, oh. 2x3 tangke natin yan para makinis. So hanggang dito lang guys, update natin sa stainless gate. Please subscribe my YouTube channel and God bless.